Sa loob ng mahabang panahon ay parehong inaangkin ng mga Hudyo at mga Arabong Palestino ang kabuoang lupain ng Israel, ang pinakamatagal na land dispute o agawan ng teritoryo sa kasaysayan ng mundo. Pero sino ba talaga sa kanilang dalawa ang totoong nagmamay-ari sa rehiyon? Ito ang kwento ng Israel at kung paano nila mapapatunayan ang kanilang pagmamay-ari sa Holy Land na hindi lamang sa Biblia kundi pati na sa kasaysayan at archaeology at pagpapaunlad sa rehiyon. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv V. Ang pag-claim ng Israel sa Holy Land ay nakabase sa apat na argumento. Ang una ay ang pangako ng Panginoong Diyos kay Abraham na ayon pa kay David Ben-Gurion, ang pinakaunang Prime Minister ng Israel, na ang Biblia daw ang pinakamandato ng mga Hudyo na sa kanila ang bansang Israel dahil ayon sa Book of Genesis na ibinigay ng Panginoon ang lupaing ito kay Abraham at sa anak nitong si Isaac at sa anak naman ni Isaac na si Jacob, ang patriarch ng Israel, kung saan nakasulat din sa Biblia ang mga descendants nila na siyang naninirahan sa lupaing ito bago ang kanilang pagpunta sa Egypt dahil kay Joseph na anak ni Jacob. Pinamunuan naman ni Moses ang pagbabalik ng mga Hudyo sa Israel matapos ang kanilang exodus sa Ehipto at matapos ang apat na raang taon noong one thousand B C, itinatag ni Haring David ang Jerusalem kung saan ginawa niya itong kapital na syudad ng mga Hudyo. Pero hindi lang hanggang doon ang sakop na lupain ng mga Hudyo, kundi kasama na dito ang West Bank, isa na dito ang syudad ng Bethel, kung saan doon napanaginipan ni Joseph ang hagdanan papunta sa langit, pati na ang bayan ng Shiloh, ang resting place ng Ark of the Covenant, pati na ang syudad ng Bethlehem, ang lugar kung saan ipinanganak si Haring David, at higit sa lahat ay ang syudad ng Hebron, kung saan doon nakahimlay ang mga patriarchs ng mga Hudyo. Hindi lang sa Biblia nakasulat ang pamumuno ng mga Hudyo sa Israel, kundi ito rin ay makikita sa mga archaeological artifacts na nadiskubre sa rehiyon. Ito ang pangalawang claim or argumento ng Israel, ang pag-angkin nila sa rehiyon sa pamamagitan ng recorded history. Isa na dito ang Merneptah Stela na mula sa Egypt, kung saan nakalagay sa inscription nito ang word na Israel na winasak ng mga Egyptians ng bansang ito na inukit noong thirteenth century B C. At noong eight hundred B C, isinulat ng Haring Simesha ng Moab ang House of David. Isang daang taon na makalipas, muli na namang nabigkas ang Israel ni Haring Hazael ng Damascus na sinakop niya daw ang lugar. Noong first century A D ay detalyadong inilarawan ng isang Hudyong historiador ng mga Romano na si Josephus ang pangalawang templo nila na nasa syudad ng Jerusalem, pati na ang pagkawasak nito matapos ang pagkubkob ni Titus at ang kanyang mga Romanong sundalo sa syudad noong seventy A D, kung saan makikita pa hanggang sa ngayon ang ebidensya ang Ark of Titus sa Roma na ito talaga ay nangyari at nakasulat sa kasaysayan. Kaya noong twentieth century, ang mga ebidensyang ito ay nirecognize ng international law na sa loob ng ilang libong taon ay meron talagang koneksyon ng mga Hudyo sa lupaing ito. Ang pangatlong claim o argumento ng Israel ay ang legalidad ng kanilang claim sa rehiyon dahil noong nineteen seventeen, ang British Foreign Secretary na si Arthur Balfour ay nag-issue ng deklarasyon na kinakailangan nilang magtatag ng homeland para sa mga Hudyo sa rehiyon ng Palestine. Kaya noong nineteen twenty, ang Allied leaders ay nagpulong sa San Remo, Italy para pag-usapan ang paghahati ng mga teritoryo ng natalong Ottoman Empire sa Middle East. Kasama na dito ang teritoryong Palestine sa Southern Syria, kung saan nagresulta ito sa San Remo Resolution na pinirmahan ng mga miyembro ng League of Nations, kung saan bumagsak sa kontrol ng Britanya ang rehiyon ng Palestine. Dalawang taon ang makalipas noong nineteen twenty-two, nirecognize ng League of Nations ang historical connections ng mga Hudyo sa rehiyon, kung saan ayon sa mandato ng Britanya sa Palestine ay kinakailangang itatag muli ang homeland ng mga Hudyo sa lugar na pinirmahan ng limampu't isang bansang miyembro ng League of Nations. Pero ang kautosang ito ay nanatili lang hanggang sa papel at hindi na ipinatupad. Hanggang noong nineteen forty-five, matapos ang World War Two, nang mapalitan ang League of Nations sa United Nations, kung saan nagbigay ang U N ng charter, ang Article eighty, na nagsasabing nire-recognize ng U N legally ang pagsettle ng mga Hudyo sa Palestine mula sa Jordan River hanggang sa Mediterranean Sea. Para hindi pumalag ang mga Arabong matagal na ring naninirahan sa rehiyon noong nineteen forty-seven na pagkasunduan sa U N na hahatiin na lang ang Palestine sa dalawang estado, isa para sa mga Hudyo ang Israel, ang fifty-six percent ng rehiyon, at isa naman para sa mga Arabong Palestino ang forty-three percent na pamumunuan ng Jordan. Kaya nagdeklara ng independence ang Israel noong nineteen forty-eight. Isang taon na makalipas naging miyembro ito ng United Nations. Pero simula noon ay patuloy nang nagbabago ang border ng Israel dahil ilang beses itong inatake ng mga Arabo na palagi namang tinatalo ng mga Hudyo sa digmaan. Kaya lumawak na ng lumawak ang teritoryo ng Israel sa pagdaan ng taon at dekada.
Samantala, ang kasaysayan naman ng modern Palestine ay pinamunuan ito ng mga Turko or ng Ottoman Empire simula pa noong fifteen sixteen hanggang noong nineteen eighteen matapos ang pagkatalo ng mga Turko sa World War One. At sa sumunod na tatlumpung taon ay pinamunuan ng Britanya ang rehiyon hanggang sa magdeklara ng pagkakasarinlan ang Israel, kung saan sinundan ito ng pag-atake ng mga Arabong bansa sa Israel. Isa na dito ang bansang Jordan na sinakop ang buong West Bank na formal nilang inannex ang rehiyon noong nineteen fifty. Pero noong nineteen sixty-seven ay tinalo ng mga Israeli ang Egypt, Jordan at Syria sa digmaan o ang Six-Day War, kung saan bumagsak sa kontrol ng Israel ang Sinai Peninsula, Gaza Strip, pati na ang West Bank mula sa Jordan, kung saan ayon pa sa Israel na ang pag-angkin nila sa mga teritoryong ito ay binayaran nila ng dugo ng kanilang mga sundalo at kinakailangang manatili ito sa kanilang kontrol para sa kanilang national defense dahil sa kanilang paniniwala ay hinding-hindi sila titigilan ng mga Arabo hanggat hindi sila napapalayas sa kanilang sariling bansa. Habang ang pang-apat at huling argumento ng mga Hudyo sa kanilang pag-claim sa rehiyon ay ang pagpapaunlad sa mga lupain ng lugar dahil noong eighteen fifty mahigit sa three hundred fifty thousand lang ang naninirahan sa Israel. Kasama na dito ang West Bank kung saan ang British Council sa Palestine ay inireport sa Britanya na nakatiwangwang lang daw ang mga lupain sa rehiyon, na ayon pa sa report ay napaka-importante daw na dapat magkaroon ng populasyon ng mga lugar na ito para magkaroon ng buhay. Isang dekada makalipas noong eighteen sixty, ayon sa British scientist na si Henry Baker Tristram, sa kanyang isinulat na unti-unti na daw nawawala ang karamihan sa mga villages sa lugar. Ayon din sa isang American writer na si Mark Twain na sa kanyang isinulat na wala daw kahit isang villages sa lugar ng Jezreel Valley thirty miles sa kahit saang direksyon. Ang kanya lang daw nakita ay mga magkakahiwalay na mga tents ng mga Arab Bedouins sa lugar, pero walang kahit isang village or permanenteng settlements sa buong rehiyon ng Jezreel Valley. Kaya sa mga taong ding iyon ng eighteen sixties ay nagsimulang bilhin ng mga mayayamang Hudyo na nasa Europa mga lupain sa lugar. Isa na dito ang Jewish French aristocrat na si Baron de Rothschild. Ang rehiyon sa bahaging norte ng Israel kung saan doon nila nilagay ang karamihan sa mga Jewish settlers na siyang nag-develop sa mga lupain sa lugar. Sa pagtakbo ng panahon ay naging maganda ang mga lupain ito at tumaas ang produkto sa pangangalaga ng mga Hudyo.
Lahat ng mga transaksyong ito ay dokumentado ng British Peel Commission noong nineteen thirty-seven na talagang binili ng mga Hudyo ang mga lupaing kanilang tinitirhan sa mga panahong iyon mula sa mga Arabo dahil sa mga panahong ding iyon ay nagsisimula ng maging madugo ang kumprontasyon ng mga Arabo at Hudyo dahil sa parami na ng parami ang mga dumarating na mga Hudyo sa lugar na ayon pa sa komisyon na talagang nakatanggap naman daw ng mga kompensasyon ng mga Arabo sa mga lupaing ibinenta nila sa mga Hudyo. Nagkakaroon lang ng girian dahil gumanda na ang mga lupain at naging mas produktibo na ito, kaya binabawi na ng mga Arabo. Hanggang sa naging mas maunlad na talaga ang mga lupaing pinamamahalaan ng mga Hudyo sa rehiyon. Sa ngayon, ang Israel din ang nangunguna sa larangan ng agrikultura at hindi lang doon natapos ang pagdevelop ng mga Hudyo sa Israel. Simula nang itatag itong bansa noong nineteen forty-eight ay patuloy rin ang pag-unlad ng kanilang ekonomiya kahit pa man na palagi itong inaatake at ilang beses na itong nakipagdigmaan ay napakayaman pa rin ng Israel na siyang mas lalong nagbigay ng selos at puot sa puso ng mga Arabo sa mga Hudyo. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang agawan ng teritoryo sa rehiyon ng Israel kung saan patuloy rin ang digmaan sa lugar laban sa Hamas sa Gaza Strip. Ayon sa mga eksperto ay hindi na daw talaga ito masusolusyonan pa, pero ayon naman sa Israel ay kahit ganun pa man ay handa pa rin silang i-recognize ang Palestine kung ititigil lang nito ang paghahasik ng dahas sa kanilang bansa at mamumuhay ng payapa. Pero para sa iyo, ire-recognize ba talaga ng Israel ang Palestine o ang bansang Palestine ng mga Arabong Palestino matapos ang kanilang pagdevelop at pagpapaunlad sa rehiyon? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.